Good morning, mga sis. Nagpapasalamat ako sa nag-subscribe sa akin. Ang bahay ko po ay napakaliit pa lang, 60 ang aking subscriber. Sana po madagdagan pa. Nagpapasalamat po ako sa inyong panonood sa mga video ko na buhay ng probinsya. Naglinis po kami ng taniman ngayon ng mga gulay. Ito po yung lugar namin. Doon po, taniman namin ng pakwan doon. Ayan po yung mister ko, naglilinis din po. Mas gusto namin mamuhay sa probinsya. Tahimik. Ito po yung lugar namin. Yung bahay po namin doon po. Ito po yung taniman namin. Thank you for watching, mga sis and brad. Salamat din sa mag-subscribe sa akin. God bless.